Marami na naman nga ako nakita na hinog na bunga ng kakao. Kaya lumapit ako sa puno para bilangin kung ilan ang hinog na bunga.
Kaya
Yung ibang bunga nito ay nabubulok na lang dahil walang pumipitas. May kumukuha naman minsan pagka siguro wala nang mangungut.
mas ngot
Kumukuha din ako minsan pagka naisipan ko lang. Medyo maasim-asim kasi ito kaya siguro bihirang kumukuha ng bunga nito.
medyo
Ito nga ang baba ng bunga niya at hindi mo na kailangang sungkitin at kukuhain mo na lang dito sa may baba.
ito
Kaya lang ang daming hantik at ang sakit pa naman ito mga ito yung mga langgam na malalaki at ito rin yata yung mga langgam na nakakain yung mga itlog nila.
kaya ga
At ito pa nga yung isang bunga niya at kayang-kayang abutin.
ala tin
Marami pa ang bunga ito na hinog kaya lang nasa matataas na at hindi na kayang abutin kaya pwede na lang itong sungkitin. Pero this time ay hindi nga ako kukuha o mamimitas ng bunga niya.
tin nya
Pinagpupulot ko naman dito yung mga dahon ng nyog na tuyo na na nagkakalaglag. Yung nyog kasi na nasa harapan ng bahay ay patay na kaya nagkakalaglag na yung mga tuyong dahon.
yung
Hindi nga namin pwedeng ipaputol yan dahil hindi naman yan sa amin.
niya
Pwede nga itong gawing tabla ng may-ari kaso nga lang ayaw niya pa rin ipaputol.
tol
Sayang naman kung mabubulok lang dyan na imbes na mapakinabangan. Tingnan nyo naman, ang kalat talaga itong mga puno ng kamyas.
tingnan nas
Namumulaklak kasi siya kaya naglalagas yung mga dahon niya. Kahit kakawalis ko lang kapag humangin na ay naku, andyan na naman, parang hindi ka pa rin nagwalis.
kahit minsan
Minsan pa nga ay nagwawalis ako sa hapon kasi ang dami talagang walisin. Kahit nagwalis ka na nga sa umaga, kailangan magwalis ka pa rin sa hapon.
kahit
Ito kasi talaga yung puno na makalat dito sa harapan ng bahay.
ito
Yung ibang sanga niyan ay pinagpuputol na ng aking asawa.
yung wa
Masyado na kasi makapal yung mga dahon pagka nagpalit na. Kung nakikita nyo ay makulimlim ang paligid at ilang araw na nga na ganito ang panahon dito sa amin at ilang araw na rin na hindi nagpapakita si Haring Araw.
na raw
Panay-panay nga ang pag-ulan dito sa amin at hindi naman ganun kalakasan. Kaya ilang araw na nga rin na hindi makapatuyo ng damit dahil nga sa walang araw.
kan raw
Nai-dryer naman pero iba pa rin ang amoy pagka naarawan ng mga damit. Mas mabango siya kesa sa napatuyo lang sa hangin.
mas pag
Pagdating ng alas 10 ng umaga ay pumunta naman ako dito sa may bayan.
pinuntahan
Puntahan ko ang Yamaha branch para i-verify kung ilang hulog na lang ba talaga kami sa aming motor. Last hulog na nga namin ngayong December 5.
or 5
Tinanong ko nga rin kung meron ba kaming rebate dahil updated naman kami sa paghuhulog.
nag
Nakakalungkot nga pero wala nga daw rebate. Tapos na nga ako magpa-verify dyan at nandito na nga ako sa kalsada at nag-aabang na lang sa aking asawa.
tapos naghatid
Hatid kasi siya ng pasahero niya sa palengke. Kaysa sa iba ako sumakay, antayin ko na lang ang aking asawa para libre ang pamasahe. Sa mga oras na ito ay nakakaramdam na nga ako ng panginginig ng katawan ko dahil nagugutom na ako.
he o
Anong oras na rin kasi sa mga oras na ito?
to
Tingnan nyo naman ang kalangitan, makulimlim. Nagdala naman ako ng payong para kahit umulan ay mapanangga nga ako sa ulan. Ito na nga at nakita ko ng aking asawa at dumiretso nga dito sa gasolinahan.
han
Kaso nga lang hindi siya nakapaggasolina dahil hindi nga daw available ang unleaded.
tan.